Hello guys! Good morning sa inyong lahat! Mag-video na lang tayo kasi <laughs> katatapos ko lang mag-live at nag-brown out. Ngayon ay mag-video na lang tayo ng aking bagong uh, tawag dito, estante. Ito, uh, itong sa uh, glass, glass na estante na uh, wala naman akong balak na na bumili nito kasi mayroon akong Uh, lagayan dito ng biskwit na bago din ito. Ito guys. Ayan. Katatapos ko lang din itong bayaran. Bayad na ito. Against the light tayo. And ito guys, ito yung aking lagayan ng biskwit. Ayan. Ito ay two five. two five ang presyo nito at Uh, weekly ang bayad ko dito ay one hundred fifty. So ito tapos na. Pero yung pinagkukunan ko niyan kasi marami na ako nakuha niyan sa kanila din ito nanggaling. Ito yung lagayan ko ng mga mga abubot, mga pulbo, mga uh, mga tawas, kung ano-ano pa. At ito kahapon, alam nyo guys, siguro dahil Uh, hindi tayo nagpapalya sa pagbayad, ah, uh, iniwan lang ito sa akin kasi inalok nila sa akin. Against the light tayo. Inalok nila sa akin. Sabi ko, wala akong pang down. Sabi nila, iwan na lang daw muna nila kasi ito daw ay two three. At tapos sabi ko, pwedeng two thousand na lang kasi suki naman ako. Sabi nila, eh, pupuntahan daw muna nila yung manager nila kung baka pwedeng ibigay sa akin ng two thousand ah, na utang pa. <laughs> Utang, nangutang tayo mga kasari ng ating lagayan ng ating mga paninda. Pwede dito mga biskwit, ito sa itaas candy, dito biskwit, ito sa baba pwede mga noodles or kung ano-ano pa kasi ano siya eh. Ito may ano siya, may partition dito sa baba, isa lang, isa lang yung pinaka-partition niya. So iniwan lang sa atin, sabi niya, kahit walang bayad, gamitin mo na lang, balikan na lang kita after one week or two weeks sila babalik, saka ako magbigay ng down payment. Ito ay kung ibigay sa akin ng two thousand pesos, one hundred lang ang uh, weekly na babayaran ko sa kanila hanggang sa matapos ko yung two thousand. O diba mga kasari, ang galing. <laughs> Pero utang pa rin. Pero kahit paano ay uh, meron tayong lagayan ng ating mga paninda at pinagkakatiwalaan tayo na umutang sa kanila kahit wala tayong down payment. Pero natutuwa naman ako kasi dito sa taas, lalagyan ko siya ng mga candy. Pakita ko sa inyo mamaya kung may laman na ito.
Candy, tapos dito mga biskwit din. At dito, may mga siguro pwede natin ilagay yung mga ganito. Kahit yung mga Dutch Mill natin para maganda tignan sa labas. At yan guys, ang aking update sa inyo. Dito yan sa kabilang, ano, dito yan sa kabila. Ito na oh, may mga laman-laman na yung ating uh, ano dito, pwesto. At ito na guys, ang ating uh, estante kanina na pinakita sa inyo. Ayan na, may laman na siya. O diba, maganda na siyang tingnan. Yan na guys. Ang sa harap ng aking kabilang pwesto. Ayan na siya. May lalagyan na tayo ng ating mga candies at biskwit. Bukod doon sa kabila. Oh, ayan na guys. Maganda na siyang tingnan. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong araw. Uh, sa mga bago pa lang sa aking channel, Tindahan ni Ening, ni-invite ko po kayong mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakiclick na rin po ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pa na mga video. At hanggang dito na lang guys. God bless sa inyong lahat. Bye!